Magandang umaga po, mga kapatid, Luzon, Visayas at Mindanao. Base po sa ating mga napanood at mga comment ay nakilala na po ang tunay na pangalan ng isang matapang na vloggers na si Mr. Epepanio. Ang kanyang pong tunay na pangalan ay si Mr. Christian Canlas. Tukoy na po ang kanyang tunay na pangalan. At siya po ay nasa Negros. Kaya patong-patong na kaso po ang kanyang kaharapin sa ginawa niya sa atin sa Iglesia ni Cristo, yung kanyang kalapastanganan sa atin. Hindi po maganda ang kanyang mga binitawang salita na mga basura na wala pong katotohanan. Tila galit na galit siya sa ginagawa nating peace rally na wala naman tayong ginawa sa kanya para siya'y magsalita ng gano'n na lamang. Siya'y nagpaalipin kasi sa demonyo. Hindi niya iniisip kung ano ang resulta sa kanyang nagawa at nasabi. Hindi niya kayang maibabalik ang kanyang nabitawang salita dahil kanya na pong nasabi. Hindi niya inisip ang kanyang pamilya, kung ano ang mangyayari sa kanya sa mga nagawa niya at nasabi. Dahil sa nagawa niya ay maging leksyon ito sa kanya kapag siya ay naghihimas na ng rehas at hindi na po ito pamarisan ng iba. Huwag siya magbitaw ng salita na hindi niya alam. Huwag siyang aatake kung hindi niya batid at kung walang ginagawang masama ang isang grupo o isang tao man sa kanya.
Siguro baka gusto niyang sumikat lang. Eh ngayon, sikat na sikat na po talaga siya. At lalo na kapag siya maghihimas na ng rehas. Talagang sisikat siya. Kaya lang, ang pagiging sikat niya ay hindi po magandang paraan. Dapat sumikat ka sa maayos na paraan. Hindi wala kang inakabyadong tao. At yung hindi ka nakukulong. At hindi lang kasi isang tao ang sinaktan mo, kundi milyon-milyon na tao. Higit sa lahat, yung taong pinakamamahal namin sa loob ng iglesia ay inaatake mo. Ano bang nagawa niya sa'yo? At ano rin nagawa namin mga Iglesia ni Cristo sa'yo? Dahil ba hindi naayon sa gusto mo ang ginagawa naming National Peace Rally? Wala kami ibang layunin doon, kundi mapigilan namin ang anumang kaguluhan sa ating bansa. Wala kaming pinapanigan doon. Ang sinuportahan po namin ang pahayag ng ating mahal na Pangulo, Pangulo ng bansa. Kung anong kanyang pahayag, dapat yun po sundin natin. Yun po ang sinunod namin bilang nagpapasakop sa pinuno ng ating bansa. Sapagkat yun din ang nais namin. Ayaw po namin ng kaguluhan. Kaya tingnan mo ang Iglesia ni Cristo, lagi nagkakaisa. Hindi kanya-kanya. No. Kaya yun lang gusto ng ating Pangulo ng ating bansa, na dapat nagkaisa, na siyang sinang-uyunan namin, sapagkat yun po ang nararapat. Tila ayaw mo ng kaguluhan, at tila ayaw mo ng kapayapaan, nais mo po ng kaguluhan. Ngayon, magiging magulo na ang buhay mo sa iyong nagawa dahil nagpaalipin ka sa demonyo. Good luck na lamang sa iyo sa daming kasong kaharapin mo mula Luzon, Visayas at Mindanao.